Iyo. Iyo. Eh, eh, sibsib na yung malalaglag. So,
Yan guys, nasilid na namin. Bali, nakapitong sako yung una. Bali, ito pa yung lukarin namin, oh. Yan, oh. Isang salang pa. Hmm. Nakahuli kasing iluto to. Hindi kaya ng isang salang. Ayan. Guys, kopra muna kami, kopra. Dito muna sa alimango. May hinahanap pa. Naghihintay pa ng malaking tubig. Tayo. Dito muna tayo sa kopra. Sigurado na ito. Mga panglinaw na ito. Ang kamraso. Karta na ito mamaya. May kamahalan pa naman ng kopra ngayon. Ang ganito lang, oh. Medyo umulan nga lang. Mamaya guys, nakasunod na lang ito. Ano meron pa sa taas? Ano yung po? Ang ganda, hindi. Hindi na natin nga. Hindi na sila tayo. Okay guys, kunti na lang. Magsasako na kami. Pero meron pa sa taas. May hahanguin pa kami sa taas ng sakahan. Pusin lang namin ito. Ito dito na. Tapos mga gisayin. Ito na. Ano tanggal sa ito sa sa daw ng malawak na ba? Pero kung ito yung pinakamalawak na layag ng mga ganito. Ako kung tayo mo na kayo dito. Yes, ang nakabicol. Malawak na. Coconut farming. Yung pumunta mga ko sa kami.
Bundok. Ano meron na rin na. Yan. Yan guys, kakaunti na. Natin itong magsako. Mga hindi ka buo na lang siguro ba? Ano pa rin? Nali na. Pinaspasan ng kasama ko.
Habol. Hmm.
Titigil tayo.
Hinabol.
Siguro ba mga kapatid? Hindi na makalas kung bakit ba na.
Lumakakaroon na. Makakalas na isip.
Ayan, tinula.
Sino ba yan?
Guys, finish na. Finish na kalahati.
Uy.
Yan, bali magsasako muna kami guys. Bago namin simulan yung natitira pa. Meron pa kasi sa taas. Bali kalahati pa lang yung nalukad namin. Ayan. Sasako muna kami. Bali ito pa yung lukarin namin, oh. Ayan, oh. Isang salang pa. Hmm. Nakahuli kasing iluto to. Hindi kaya ng isang salang. Ayan. Siguro mas marami naman itong unang nilukad namin kumpara dito. Ayan guys, magsasako muna kami. Hanggat wala si Bossing. Silid muna kami guys. Magsako. Yun ano.
Ayun.
Mas makala ko lang. Susubutin na niya. Wala, nakatalikod ako.
Parang sumulo.
Ano na kailangan ba?
Bakit na pare yung nakaabot ka ng tagtag ng ganito?
Hindi na.
Hindi nakaabot. Ano, ito pa kami sa ito.
Gusto ko na lang doon na tayo.
Yan. Oo, ano naman kuya? Ito pala.
Ito, oh, mayroon.
Ito pala, ito pala. Ano talaga? Ayun naman, hindi mo na masyado natin sige. Kasi sige ganun, gusto ko parang konting ano na.
Hindi kami sila rin.
Hmm.
Hindi kinan.
Ano na? Hindi hindi hindi. Yung ganyan lang para kasi hindi kasi ng ano, nakakabot ako sa bakal.
Oo.
Yung tagad.
Punta din.
Papatapusin na tayo mag tulog ah. Hindi alas dose na eh.
Hindi ko ano ba?
Hindi ko na ba?
Pwede ba makta? Ano lang.
Ano?
Ba.
Hindi ko sasabi sa kanya. Ang hindi reklamo lang, hindi hindi
Sino? Sino?
Kailangan ng tubig.
Ha?
Ay, lang yan. Ang bibig tayo kaya ulit.
Sino?
Balik tayo.
Lawit-lawit up muna ito.
Hindi ka itong ba? Naninigat ang ganito nga.
Hindi.
Hmm. Kailangan kami ng ano pumuli. Hmm.
Dali. Tapak doon.
Ano magwala. Hindi na, saka.
Iya, abot na yan.
Yan. Ano naman mahawak-hawak naman lang sa mga gaan-gaan.
Kala mo, pag mga silid natin mo, kala mo yung kulang sa ako ay.
Yan.
Lulugo. Ah, lulugo nga. Sobra pa yan.
Okay.
Bukan pala.
Hindi na tayo.
Mga tani mari daw. Patuloy tayo dalawa. Bugtak ito. Araw siya na. Oh, oo.
Ito ako ba? Ah, ito ka. Ah.
Yun ang namin sa ako. Suka. Ay, suka. Sige, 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 sige. Suka.
Wala.
Suka ba?
Tapos yan. Yeah.
Suka.
Hindi rin pala ang tuling mahigit. Lawit-lawit yung ano. Sabi.
Kakasyahin na. <laughs> Lima sako nga nasabi ko ano na, sobra na ng dalawa.
Kompleto na ito eh.
Ang pito ko, sobra ng dalawa. Wala, ginabot ko lang anim na sako.
Busog ito mga ito.
<laughs> Tama na yan, pare.
Ano?
Tama na yan.
Hindi, hindi, hindi lang.
Lahat na natin yan. Busak yan, busak lahat.
Awas.
Ang kabugtong na. Hindi ko na kayo. Ano po?
Nakakapag nakakapag-video yata pa rin ang koprang kinakain na.
Ano kakabo kami? Video nga.
Guys, ganito po kami. Kain dito.
Video.
Naiinip naman sa atin ah. Kain na natin. Eh, kung ano.
Ano yan?
Ako lang din tayo.
Bakit ba wala ko hindi kayo nagabutan?
Oh, kakain na po.
Kakain na po kami, kakain na.
Ha?
Pupunta na po kami ito, kakain na kami.
Kakain na po.
Kakain na po kami.
Magkano?
Kakain.
Dadalhin dito doon.
Doon lang po.
Doon na lang po.
Wala ko siya po.
Doon nga po.
Na, kukuha ko ng nga lang, damit ko, ulam ko eh. Akala ko sa kuya mo harap sila sa, sa, sa binti. Oh, basta mga.
Hirap lang ito ha.
Sabi na natin ng konti, baka darating.
Hanap, pahinga, pahinga. Meron mga kumain.
Hindi ko kumain po.
Eh, video nga pala na. Yan guys, nasilip na namin. Bali, nakapitong sako yung una. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito.
Ako mas marami ito ah.
Pitong sako. Bali, meron pa sa taas, halos kalahati pa. Yan. Yan guys, at kami muna kakain. Mamaya ulit. Guys. Guys, kain na guys.
Hmm.
Nakalian muna.
Hindi naman tayo at meron pang next level yan.
May kalahati pa kaming mumukbangin.
Mumukbangin.
Alam namin chicken. Chicken. Guys, kain guys. May next episode pa.
Ano pare? Ito ah. Iyak ko nga kanina yan. Hmm. Maulan na, kaya pasok.
Hmm. Baka sa baka wala din.
Baka. Takot na ang mga masarap pa ganyan. Bahayin pa naman para sa public.
Oo, hindi na doon.
Hmm. May baha sa public kami. Bahayin din ay. Kutsara ka pa dyan. Meron oh, may kutsara dyan ah. Hmm.
Ano yan? Ano dito? Hindi man yan. Ano sa tinuturuan niya po? Tinuturuan. Huwag bumadok ng idol. Hindi mal malalim ang tubig kung sa ano, Judith. Sa, ay, sa ano, sa lubi.
Guys, another lukad. Ito naman kami sa taas ngayon. Sabi, kalahati pa ito ng aming nilukad kanina. Ayan, katatapos lang namin kumain. At panibagong simula ulit. Panibagong yugto. Panibagong haba na naman. Marami pala guys dito ano, ilaw. Kaya baka hindi namin ito matatapos. Ayan. Kulang sa sa luto. Ayan o. Puti yan. Mahirap lukarin yan pag puti. Durog lang. Kami sa taas ng takahan. Wala yung busing namin. Nilayasan na naman kami. Kaya petiks-petiks lang ulit. Pinakain lang kami at wala na ulit. Bahala na raw kami dito. Kung gusto raw namin matulog, matulog daw kami. Ganyan kalupit ang busing namin. Siyang pakialam.
Naku, oh.
Pag hindi namin tinatapos guys, ay siya lang bahala. Siya na magsisilid dito.
Yan na yan na.
Siya na naglulukad. Yung maiwan namin dito. Siya na rin magsasako. Parang puti yan.
Hilawan.
Hmm. Tira natin sa kanya eh. Yan guys.
Tinatapon ni Sir yung kupro.
Hindi namin natapos.
Oo, ngayon yun.
Natapos lang maghapon pero yung gawa ay hindi.
Dito ho, pwede sa amin pa rin mabi.
Bali, si boss na ang tatapos nito. Lalamahin niya daw mamayang gabi. Ayan lang yung nasilid, labing isang sako.
Yaman na.
Tapos itong kaya rin ay may tira pang hilaw. Overcook at half cook. <laughs> Kaya hindi na, kaya hindi nayari.
Kaya ko pa mo.
Yan lang guys, at kami uwi na. Baka kami abutin pa ng lurok, ay hindi pa kami nakauwi. Ayan, may ulingin pa. Bao.
And guys, uwi na.